Ah, mga senyor, ito po. Bumaba na ako, muntik na ako maano mata ko po, ano, kala ko mabubulag ako ngayon po. Hindi ko na ano yung nataga ko eh, katakot-takot po pala antik, may bahay po, ano. Dito sa may mangga. Yan ang mata ko nga, medyo ano, naniningkit po eh. Mabuti po na pagbaba ko. Baba ko nakapikit, inano ko po yung sa tubig, mabuti po umalis sa pagkakagat sa mata ko. Pakirot pong napakahapdi. Ang itong mga antik natin, hindi maano. Lagi ko na po sinisilaban to. Talagang wala nga, hindi maano, hindi masalanta. Sa kapal po, bilis po kasi mangitlog eh. Daig pa tao eh. Nari ko. Ah, dito po, meron parang bahay na malaki. Ayun oh, sa taas. Ito mabuti pinutol ko bigla rito eh, na mayroon palang ano bahay. Ayun oh. Patatahimikin mo ko muna yun, tsaka ko sisilaban niya mamaya. Ayun oh. Ayan. Maliit pa yung ano nila bahay, pero kapal oh. Patatahimikin ko muna bago ko ano, bago hawanin. Bago akutin. Tsaka lilinisin ko itong mga ito. Yung taon-taon po yung pinuputol ko ito. Nagagamit ko naman po itong mga pinagputulan ko. Kaya pinalalaki ko. Mabilis naman lumaki. Ang mga tao nga po, hapdi po, kirot. Napakaano po ang mga likidong ibinubuga ng ano, lalo pa sa pagkasalabi. Ang kirot na kanilang mga ano, yung lason. Pag nabigyan ko naman nun ng panahon, eh, talaga sinisilaban ko lahat yung mga ano yan, pati sa taas ng mangga. Pag nabigyan nun ng panahon, hindi pa wala pang panahon, ang daming trabaho. Ayan. Mamaya ako na liliwawan niyo, kaya bukas naman. Hindi pa tapos eh, ang daming antik. Mabawas-bawasan muna yan bukas ngayon. Kaya nga pala nagpalit ako ng damit pa, pati nga ako pantalon, bigla ako nakapagbaba, mabuti walang tao eh. Sa kapal lang ano sa katawan ko. Kaya po nagpalit kagad ng damit eh, pati damit ko, pati sa ulo, kapal.
Hapdi pa rin hanggang ngayon. Salamat.